Ma'am, si Presidente, siya na mismo nag-advise kay Pastor Quiboloy na sana humarap na sa Senate at House hearing to give his side dun sa mga allegation laban sa kanya. Do you think dapat na sumun- sundin ni Pastor Quiboloy yung payo sa kanya ng Pangulo?
Well, alam naman natin na talagang kapangyarihan ng Kongreso at ng Senado na mag-issue ng subpoena, talagang fundamental power yan. Pero alalahanin natin na kinakailangan bigyan ng substantive and procedural due process at saka yung karapatan against self-incrimination. Ang ibig ko sabihin, lungkot na lungkot ako sa mga pangyayari tungkol sa S M N I at kay Pastor Quiboloy. Mabait siya sa atin at higit sa lahat talagang, uh, tumutulong sa napakarami. Kaya't, uh, malungkot ako na nauwi sa ganito at sana naisaayos na lamang ito ng, uh, mas ma-, mas mapayapa at, uh, uh, mas tahimik na pamamaraan.
Hmm. Hmm. So, nalungkot ka rin ba, ma'am, na meron siyang mga allegations against the President and the First Lady na parang nakikipagsabwatan ba sa Amerika?
Alam niyo yung maraming nagsasabi, yung, uh, tungkol kina Presidente Duterte, tapos yung kamag-anak nila, ganun din sa kay Pastor Quiboloy. Alam mo kasi talaga namang, uh, tumulong sila sa lahat ng, uh, uh, ginagawa ng administrasyon para mapanalo yung administrasyon. Pagkatapos may ganito, yung may, well, allegedly, pang-aapi.
Mhm.
Kaya, in a way, naintindihan ko, nalulungkot ako, pero naintindihan ko kung bakit sila nagsasalita ng ganyan.
Ano sa tingin niyo yung dapat na gawin para mapatch, para matapos itong issue na ito?
Well, sa ngayon, andyan na. We are in a legal situation.
Hmm.
Susundan na lamang yan. Kasi, uh, ariyan na. Pero, ganun pa man, naasahan ko na maisaayos yan sa lalong madaling panahon at, uh, alalahanin natin ang karapatan ng lahat, uh, including due process and the right against self-incrimination. Tapos yung mga nagsasabi ng extradition, eh, wala namang extradition request, ba't kayo nagmamadali? Labis naman.